We are here in camping site, party pa rin ng Abu Dhabi ito. Overnight kami with some of my supervisors and colleagues at work. It's my part-time, first time here. Look at this camping. Kung mag-overnight. And of course, may konting inuman. Of course, mga new friends ko dito sa bagong company. Alam mo ba yung kasama ko sa tent? Oh, ang lakas humilig. Kaya hindi ako masyado nakatulog. Siyempre, lasing na rin.
Good morning. Dito kami nag-camping last night. Look at the surrounding. Di ba ganda? Merong man-made lake. Yeah. Maraming nag-camping din overnight. Ayun. Ganon, ganon. Ito yung camp namin. Tent.
Ito yung halaman din na malapit sa camping site na ewan ko kung anong pangalan nito. Yan yung mga tents namin, mga kasama ko, mga tulog pa. Siyempre, mga puyat din. Pero maganda dito, nasa tabi kami ng man-made lake. So, napaka-presko. Ang maganda dito sa camping site, marami silang mga facilities like of course, may free na rin na bathroom. Akalaan nyo ba yung bathroom nila is the aircon at malinis naman. Saka may mga cottages din na free, ganyan. So maganda talaga mag-camping dito.
Doon kami kumain kagabi. Diyan. May mga isda din pala rito.
Ang daming fish. Small fish. Ah, oo. Pwedeng hawakan siguro or what? Hmm? Ito. Yun. Allah. Ayun.
At before nga kami umuwi, nag-breakfast ng mga sandwich, fried rice, at saka mga adobo chicken, at iba pang mga foods na natira na sa overnight namin. So, it was my first time experience to come to this area during small vacation namin after Ramadan with some friends.